So ayan mga katangay for today's video. <laughs> Fishing na naman tayo, kasama ko yung kapatid ko, yan. Gamit niya yung Good Catch Humanity ko na ano na rod. So sinamahan niya ako mag-fishing ngayon. Mag-ano tayo dito, baba. Sa akin mga katangay, gamit ko yung ano, Vengeance, Abu Garcia Vengeance. Yung lure na gagamitin ko, ito yung ano, nagamit ko na dati. Aquaman lure, yung para siyang dilis-dilis. Subukan natin to sa spot na to. Reel ko mga katangay, Shimano FX 2500 series. Line ko, Ricky Maru, 6 LBS lang to mga katangay, galing sa Pamasol Tackle Shop. Yung rod at reel ko, parehong galing sa Good Catch Fishing Body Manila. Binigay nila. So, try natin, sana may mahuli tayo para makabigay tayo ng ulam kila Lola. Nakaraan mga katangay, nag-fishing ako, kung napanood nyo sa FB page ko, kinainan ako mga katangay ng pawikan. Kaso hindi ko nasampa, pumutok yung line ko kasi malaking pawikan mga katangay yung kumain, parang kasing laki ng planggana. Ganun yung kumain sa atin. Pero ano yun mga katangay, hindi ko na na-video yung laban. Ang dami nga nag-comment doon kasi daw sabit sa ganyan-ganyan. Ang hirap mag-explain kasi hindi natin na-video eh. Pero okay lang yan. Importante alam natin sa sarili natin na ano yun, pawikan. Kinainan ako ng mga katangay, hindi ko alam kung nakainan siya, kinain niya o nasabitan lang siya. Ganun lang yun. So naawa nga ako mga katangay kasi naiwan sa kanya yung lure ng ano, Chorinoya na lure yung ginamit ko nakaraan. Naiwan sa katawan niya, hindi ko na-save. Kung nasampa ko sana mga katangay yung pawikan na yun, matutulungan sana natin siyang tanggalin yung lure sa katawan niya. Tapos papakawalan din natin kasi hindi natin na ano. Kasi sobrang bigat niya. Grabe yung ano mga katangay, sinirit niya talaga. Kaso na video ko nung hinang-hinhan siya. Yung hinihila ko na lang siya papunta ng pangpang. Kaso hindi kinaya ng line natin pumutok. So sobrang laki niya. So ayan, hagis tayo. So ayan yung kapatid ko. Gamit niya yung isang rod natin. Yan, shout out nga pala kay ano, Kuya Fish On, tsaka kay Kuya Jean Travel and Fishing Adventure. Kita kits po sa Quezon, Palawan kapag ka natuloy yung tournament doon. Sino naman kaya ito yung namamana dito? Bawal ito mamana dito mga katangay. Pero matigas pa rin talaga yung ulo ng mga tao dito. Sayang. Mistrikan.
Ilalim, papunta muna tayo agad sa malalim. Para ano, maka ano tayo dun. Hanggat kaya ng katawan natin. May shield naman to yung camera natin. Kaya okay lang. Sana wag malubat agad. Baka mangyayari na naman ito. Malubat na naman. Di na naman natin mabidyo lahat ng mahuhuli. Maganda kasi talaga mga katangay, nabibidyo lahat ng nahuhuli. Fish on. Dali. <laughs> Small grouper fish. Ng isda natin mga katangay. Yan. <laughs> Keep ko na to. Keep na natin to agad. Pang isda, lapu-lapu. Honeycomb grouper mga katangay. Yan. Keep. Kasi mamimigay tayo ng ulam kila Lola. Ang hirap, walang kordon kasi yung short na nasuot ko. Nakaunang isda na tayo. Grouper fish. Samantalahin natin ito na mababaw-babaw kasi nakaraan puro malalim yung dagat mga katangay. Kaya ang hirap mag-casting tapos ang lalaki pa ng alon. Kating-kati na yung kamay ko mag-casting. Damo. Kung ano-ano tayo. Sana makadali tayo ng mga kanuping, mga sigaras, sarap yun ng mga isda. Hagis. Aray, sayang. Strike lang. Sayang, di napuruhan mga katangay. Hagis. Mainit-init pa. Ay.
Ano yung lure natin? Baligbag. Mahal kong Pilipinas. Ganda ng entry ni ano dun eh. Jomar Lubena. Napakaangas mga katangay. Kinalabutan talaga ako sa entry ni Jomar Lubena sa ano, trending ngayon sa TikTok na Pilipinas. Longkas talaga ito mga katangay yung ano na turad. Buti na lang talaga mga katangay, hindi ito nabali nakaraan sa pawikan. Lupit din. Tibay din talaga. First time ko magkaroon ng basher sa ano, Facebook page <laughs> dahil doon. Okay, hindi daw yun isda. Hindi naman talaga yun isda. Eh pawikan man talaga yun. Mga alay lang maghagis-hagis habang naglalakad sa dagat mga katangay. Dati hindi talaga ako marunong maglakad sa dagat eh, na mag-casting. O marunong mga katangay kasi natatakot ako, nakakawala lagi yung isda. Kaso pinanood ko yung mga strategy nila, Kuya Footstep, tsaka ni Kuya Tandol kung paano nila sinasampa yung isda habang naglalakad sa dagat. Doon. Pinag-aralan ko mga katangay yun. Ngayon sanay na rin. Kahit mahaba yung rod. Ano yan? Nakawala pa yata. Matay pa yata yung camera. Yun, sigaras. Dali rin. Sigaras mga katangay. Ay, yun. Ayos.
Dali. Dali mga katangay. Huwag ka ma-unhook. Nabalagbagan. No? Silay. <laughs> Silay mga katangay. Dali rin. Pampaksi yung mga nahuhuli natin ah. Ganda ng tama niya oh. Sa hasang. Tuhugin na natin mga bi. Fish on. Yun. Talagang tiyagaan mo lang yung spot na to. May mahuli ka pa rin talaga dito. Talaga may madaanan na kanuping, no? Kahapon, ang ganda sa, oh, nakahapon. Nakaraan, ang ganda sana ng laban natin sa ano? Kanuping na dalawa. Lubat kasi yung camera natin agad eh. Hindi natin na video. Ayan, shout out nga pala mga katangay sa mga bago kong subscriber. Maraming maraming salamat po sa pag-subscribe. At hindi pag-skip ng ating mga ads, makakatulong po yun sa akin. Para makabili tayo awa ng Diyos ng ano, camera. Dali. Aroy, sayang. Di pa napuruhan. Sayang yun. Strike lang. Kinalabit lang. Nangangalabit-kalabit lang yung mga isda dito ah. Dali. Dali. Uy, nabit niya pa. Huwag ka nang lumaban, boy. Mama ka na lang. You know? Kanuping mga katangay. Uy, ma-unhook na. Ay. Fish on. <laughs> Kanuping laot mga katangay.
Hihi. Tutuwa ako kasi ang daming kumakagat. <laughs> Nakakatuwa yung ganito mga katangay. Yung may kumakagat sa'yo. Ayun, kailangan natin ng aroy. Pliers natin. Labas na natin yung cute nating pliers. You know. Thank you po sa Pamasol Tackle Shop na nagbigay ng pliers na napaka-cute. Yun. Ayos. <laughs> Kanuping. Ayos din. Laka. Agoy, putol yung lure. Awit yan. Tumalsik yung lure mga katangay. Ano ba yan? Agoy! Yun pa naman yung gusto nilang kainin, no? Saktong-sakto sa mga sizes nila. Ay, sayang. <laughs> Balik muna tayo ng pangpang. Ay, naka-fish on na yata yung kapatid ko. Balik muna tayo ng pangpang mga katangay. Ano ba yan? <laughs> Tumalsik yung lure. Hindi siguro maganda yung pagkatalik mo ng ano, line tsaka ng leader line. Awit yan. <laughs> So ayan mga katangay, punta muna tayo ulit ng pangpang. Ito yung reserva tayo na lure na dala-dala. Update ko kayo ulit. So ayan mga katangay, balik tayo dun sa pwesto. Medyo lumalalim-lalim na yung ano, dagat. So nagpalit na ako ng lure mga katangay. Nagtalsik yung lure natin siguro na ano, natanggal yung ano sa line, yung leader line natin. Baka nagmali yung pagkatali natin. Pero hindi naman na unhook yung mga nahuli natin. Ito yung pinalit ko mga katangay, churinoya na ano, 5 grams din to. Maliit lang na ano, galing kay Good Catch. So ayan. Sana madagdagan pa natin yung nahuli natin. Yung kapatid ko nakarating na yata doon sa kabila. Fish on. Dali rin. Uy! Ano to? Oh, malakas. Nabalagbagan. Sigaras mga katangay, good size. Ayos. <laughs> Ayan o. Tama tayo dito. Kadali na rin.
Pagilid muna natin. Mga tangay, oh, good size. Sigaras. Natatanggal na. Yan. Malapit na lang kumagat. So sabi ko na eh, ito yung spot mga katangay na maraming sigaras. Kahit pa paano nakakalusot pa rin naman sila sa ano, sa mga naglalambat. <laughs> Yan o. Kadali na. Sigaras. Sigaras. First fish. Dato. Oh, dali. Dali rin mga katangay. Sana wag ma-unhook. Wag ma-unhook sana. Ano to? Uy. Malaki. Ano kaya to? Uy. Barakuda. Aroy, na-unhook pa. Ay! Sayang.